Good morning po, good morning sa ating mga taga-subaybay. So maging lagay po ng panahon natin ngayong araw. Sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin ang epekto at pag-iral ng habagat sa Luzon. Kaya expect pa rin po natin yung mga moderate to heavy na mga pag-ulan, especially po dito sa may western sections ng northern at central Luzon area. Partikular po sa Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac at Pampanga, mararanasan pa rin po natin mga kalat-kalat mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Kaya doble ingat po sa mga kababayan natin dahil sa mga posibilidad ng mga pagbaha pati na rin yung pagguho ng lupa.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 4 ng hapon. Pangulong Bongbong Marcos binisita ang mga pasilidad sa NAIA Terminal 3. Umabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kontento si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga nakitang pagbabago sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 matapos personal na inspeksyonin nitong Martes ng hapon. Sinabi ng Pangulo na bahagi ng kanyang inspeksyon ang pag-assess sa bagong project sa paliparan na hindi nito tinukoy sa layuning mapabilis ang daloy ng mga pasahero, maging dayuhang turista man o lokal at mga overseas Filipino worker. Marami anya itong nakita mga pagbabago sa loob ng NAIA Terminal 3, lalo na ang mga pasilidad at gumaganda ang mga nakalaang lugar para sa mga OFW. Kabilang sa mga presidente ang immigration area, W Immigration Annex, OFW Services area. Sinabi ng Pangulo na napatunayan niyang mga naririnig noong Kapaskuhan ng mga pagbabago na sa paliparan, kaya tiningnan ito. Kasamang nag-ikot ng Pangulo sa paliparan ay si Department of Transportation Secretary Vince Dizon, NNIC Chairman Ramon S. Ang, Department of Migrant Secretary Hans Leo Cacdac at OWWA Administrator Patricia Yvonne Caunan. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Samantala, kakulangan sa mga commissioner, nakikitang problema ng COMELEC sa paghahanda sa nalalapit na mga eleksyon. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban. Ryan?
Kim, aminado ang Commission on Election na hindi magiging madali ang kanilang paghahanda para sa nalalapit na BARMM Parliamentary Election at Barangay at Sangguniang Kabataan Election. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ito ay dahil kulang sa ngayon ang mga miyembro ng COMELEC en banc. Kaya naman umaasa si Garcia na makukumpirma ng Commission on Appointments ang ad interim appointment ng dalawang bagong commissioner ng COMELEC. Bukas ay nakatakdang sumalang sa CA sina Commissioner Maria Norina Dangoro Casingal at Commissioner Noli Pipo na itinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos noong Pebrero. Ayon kay Garcia, ipinakita ng dalawang commissioner ang kanilang kakayahan at naging maayos ang nakalipas na 2025 midterm election. Tiwala rin si Garcia na malalagpasan ng dalawa ang confirmation process at masasagot nila ang mga katanungang ibabato sa kanila. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ryan Reloman. Sa iba pang balita, 6 million pesos na halaga ng tobats na idineklarang ladies wear nasabat sa NAIA. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just, go ahead. Just go ahead. Hello, Just Ignacio.
Yes, Kim, arestado ang 28 anyos na bebot matapos itong mahulihan ng mahigit 6 na milyong pisong halaga ng tobat sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City. Ayon sa ulat ng Philippine Drug Enforcement Agency, nasabat ng mga otoridad ang tobat sa nasa isang package at idineklarang ladies wear and bags na mula Ontario, Canada. Nang inspeksyonin, nakita ng mga otoridad ang ilang transparent plastic bags na naka-foil at cling wrap na naglalaman ng tinatayang 1 kilong hinihinalang tobats. Batay sa ulat, sinabi umano ng suspect na hindi nito alam na may lamang iligal na gamot ang naturang parcel. Nakumpiska rin sa operasyon ng isang cellphone, ilang card ng consignee at ilang peking card na may iba't ibang identidad. Nahaharap naman ngayon ang suspect sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.